Purihin ang Panginoon, isang maalab at mainit na pagbati sa inyong lahat. Ako ay si Benjamin Benjie Eugenio Jr., isang LMT at holder ng valid TESDA NC2 in Hilot Wellness, na pangulo ng Handspring Wellness and Spa Academy OPC o HWSA na dati kilala bilang Himas Asian Wellness and Spa Academy o AWSA. Ang ating training institution na ito ay kilala sa dalawang bagay. Una, ito ay isa pinakaunang naging DOH accredited massage training institution na nagmula pa noong 2010 hanggang sa kasalukuyan. Pangalawa, sa ilalim ng 15 taon na karanasan, ito din ang kauna-unahang training institution na maituturing na may fully dedicated online massage training platform gamit ang Tutor LMS or ang tinatawag na Learning Management System sa Pilipinas. Ang pangunahing produkto ng AWSA ay ang Licensed Massage Therapy o LMT Training and Review. At ang pagsasanay na ito ay ayon sa patakaran at pamantayan ng Department of Health o DOH na saklaw ang sumusunod na mga modules. Una, Module 1, Fundamental Concepts on Massage Therapy. Pangalawa, Module 2, Practice of Massage Therapy. Pangatlo, Module 3, Anatomy and Physiology. Pang-apat, Module 4, Microbiology and Pathology at panghuli, Massage Therapy Application. Ang buong pagsasanay na ito ay hindi dapat bababa ng 60 oras o 60 hours. Dahil dito, mahalaga na may access kayo sa inyong official complete reference manual for DOH Massage Therapy Licensure Examinations na accessible either as a hard copy o digital copy na maaring ma-download sa AWSA website. Sa kabuuan, may dalawang level ang inyong pagsasanay na ito. Una, Level 1, Core Competencies ng binibuo ng nabanggit na mga modules. Pangalawa, Level 2, ito ang paghahanda para sa DOH Massage Licensure Examinations na binubuo ng sumusunod: preparasyon ng mga requirements para sa darating na DOH Massage Examinations, mock exams, at actual na submission ng mga nabanggit na requirements sa kagawaran ng pangkalusugan. Bago ko makalimutan na maliban sa online training, ang inyong AWSA ay maaring gumanap ng face-to-face ayon sa kahilingan ng isang grupo ng mga mag-aaral o blended training na may halong online at face-to-face. Sa ating pagpapatuloy, ang pagsasanay na ito ay binubuo ng pinagsamang mga internet applications na may kanya-kanyang login, enrollment o registration requirements. Una, web-based online enrollment sa ilalim ng AWSA website na www.awsaonlineschool.com, www.awsaonlineschool.com/.
Pangalawa, para ma-access ninyo ang mga web-based quizzes and exams, kailangan din ninyo mag-register at mag-log in sa nasabing website at i-click ang registration button. Pangatlo, pag-access ninyo ng course na Level 1 Basic LMT Training and Review sa ilalim ng Tutor LMS, mahalaga na kayo din ay magrehistro dito. Muli inyong tandaan na may tatlong enrollment o pagrerehistro kayong dapat pagdaanan. Sa lahat ng mga ito, dapat iisang email address at password lamang ang inyong gagamitin. Patungkol sa email address, tiyakin na ito ay active, ibig sabihin handa itong tumanggap o magpadala ng email. Ulitin ko, isang active email address lamang ang inyong gagamitin. Patungkol naman sa password, dapat ninyong tandaan na wag na wag ninyo inyong kalilimutan at higit sa lahat, wag ninyo basta-basta ipinamimigay kahit kanino ang inyong password. Ngayon, tumungo tayo sa actual na online training and review. Mahalaga na inyong basahin ang lahat ng mga lessons at panoorin ang mga video na nakapaloob dito. Hanggat maari, may hawak-hawak kayong notebook at nagsusulat ng mga mahalagang impormasyon o kaalaman. Pangalawa, patungkol sa mga quiz. Ang quizzes sa ilalim ng Tutor LMS ay dapat maipasa. Kung sakaling napansin ninyo na mali ang inyong sagot, allowed kayo na balikan ang item na ito at ayusin ang maling kasagutan. Ulitin ko, kailangang tama ang mga sagot sa bawat quiz bago ninyo ito iiwanan. Kaya mahalaga na binabasa ninyo ang bawat lesson at inuunawa ang bawat pagsasagot. At sa bandang huli ng module, tiyakin na na-click ninyo ang completed button para makausad sa susunod na module. Lahat ng mag-aaral ay required na maging kabahagi ng AWSA Class Group Chat o GC. Ano ang mga patakaran patungkol sa group chat? Una, dapat tandaan na ito ay pag-aari ng AWSA, ibig sabihin lahat ng mga convo o conversation dito ay patungkol sa pagsasanay lamang. Hindi pinapayagan ang mga sumusunod: commercial o marketing na mga posts o anumang post na walang kinalaman sa training maliban na lamang kung may kaukulang pahintulot mula sa kinauukulan. Hindi pinapayagan anumang paninirang puri ng kapwa. Dahil sa volume o dami ng messages sa post sa group, kung kayo ay may personal concern sa management, nakikiusap kami na huwag idaan sa group chat para itong mabigyan ng agarang atensyon. Maliban na lamang kung ang post na ito ay para sa pangkalahatang kaalaman. Ang sino mang hindi tumupad sa patakarang nabanggit ay maaring alisin sa group chat o, worse, maaring tanggalin sa training program. Patungkol sa pagbabayad ng enrollment fee at tuition. Marahil magtataka kayo bakit may less na 1,000 na tila may discount sa lahat ng bayarin. Ito ay sa kadahilanan ng may pag-aayos pa sa ating payment gateway. Ibig sabihin, sa mga payment na gagawin ninyo, ang bawat 1,000 o 1,000 ay babayaran ninyo through GCash sa account na Benjamin Eugenio 69 204 3324. Mahalagang paalaala, sa bawat padala dapat agaran inyong isend sa aking messenger account, Benjie Eugenio LMT, ang proof of payment. Salamat. Mahalagang sumusunod kayo sa bawat alituntunin at patakaran ng inyong training institution. Hangad namin ang inyong tagumpay at makamit ng inyong minimithing DOH Massage License o LMT. We are happy to announce to everyone that AWSA aims for excellence, kaya halos sa lahat ng ating mga DOH exams, matataas ang passing rate mula noon hanggang ngayon. At alam namin kaya nyo rin ito gawin. Bilang pagtatapos, muli ako ang inyong lingkod, Benjie Eugenio LMT, na nagpupugay at taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa serbisyong AWSA. Trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he will make your path straight. Proverbs 3:5-6.